Apo, una yan. Gimas ni George. Ay, sarap ng ulam natin, kakabsat. Pray muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Siyempre, sili tayo, kakabsat. Pangpagana. Mangan tayo. Ni, tinag pa dyan. Bisina ko na. Ha? Talagyan na ng tinik. Ito sa tilapia natin. Siyempre, higop muna tayo. Apo, una yan. Gimas ni George. Pulot. Usok pa. Sawsaw dito eh. Unang subo para sa inyo, kabsat. Gimas ni George.
Ulo. <laughs> Manamis-namis. Hindi mas. Ang sarap ng ampalaya. Itong dahon, hindi masyadong mapait. Sumamit siya, ati tilapia. Sabaw pa lang, panalo na, kakabsat. Ay na, lasang fruit juice. Ay na, Diyos ko po, Rudy. Papakin natin 'tong isda.
Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW, Panginoon. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso, always nabigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.